Hello guys! Ayan guys, magpiprito po tayo ng isda. Nalinisan na po yan. Nalagyan ko ng asin. Tapos, yan, ang bilis ng transition guys, naprito na po yung ating isda kasi sasahog natin sa gulay. Yan po yung gulay natin saluyot. Na gulay na po yan guys. Hugasan na lang po natin. Tapos, meron po yung bulaklak ng kalabasa at saka, yan ba guys, saka yung string beans, dahon ng string beans. Tapos magpakulo po tayo ng tubig at lagyan natin ng bagoong. Timpla-timplahan na natin guys. Tansya-tansya na po. Then, lagay na po natin yung saluyot at ilagay na rin po natin ng pampalasa. Lagyan na po natin ng pampalasa guys, kung anong pampalasa ang gusto nyo. Tapos isunod na po natin ilagay yung dahon ng string beans or utong, o tapos yung bulaklak ng kalabasa. Tapos ilagay na po natin yung tatlong isda. Tatlong isda lang po ang ilalagay natin guys. Tayong dalawa ulam na po ng ating kasama. Yan lang po, pampalasa natin isda.